Hello, good morning! Ito po, mag-harvest po tayo ng uh, dahon ng ampalaya kasi po magluluto po kami ng bangus na may ampalaya daw, sabi ni um, Auntie Aria. Kaya ito po, yan. Tingnan nyo po, ang, lalak ang laki na ng aming ampalayang naitubo. Yan. Ang lusog. Kaya pwede na namin pong iluto yung talbos niya. Tingnan nyo po. Wow. Oh. Napaka ano po, napaka healthy at saka ano, uh, ano ba yon? Kaya pwede na siya. Kahit sa munggo, pwede siya. Ayan. Okay, oh. Sarap. Very organic po. Ayan. Dahil po'y magluluto kami ng bangus na may talbos ng ampalaya. Ayan po. Sarap. Mapait kaya to? Kaya matitikman po natin mamaya kung mapait. Kasi masarap ang mapait eh. Rich in iron po. Ayan. Nung una, nagtanim din po kami ng mga sili. So, napakinabangan din namin yung mga dahon every time na magluluto po kami ng mga ng ano, ng tinola. Ayan. Hindi po namin expect na makapagpatubo po kami ng ampalaya dito sa Hong Kong. Ayan. Parang naubos ko na yung dahon niya. <laughs> So, next time ulit, para ano, may makukuhanan po ulit. Yan. Kasi, pag talagang gustong magtanim, magtatanim. Merong maitatanim. Ayan.
Ayan na. Nakaka ano po yung pagkagising mo, makikita mo yung halaman mo, meron kang ano, ampalaya dito sa garden, munting garden namin. At meron din po kami ng, ano yan, ah, yan, oregano, yan. Ito po ay once na meron po kaming ubo or sipon, yan, oregano po ang sagot dyan. <laughs> Sige po, have a nice day. Good morning, good morning. Bye-bye. Mm. Ito na yung ampalaya. Oh. Ampalayang hinarvest. Very organic. Yan. Sarap. Bangus with ampalaya.